Balikan po natin ang ulat ni GMA News Stringer Melody Galasao tungkol naman sa epekto sa mga residente ng Fort Santo Domingo sa paglilipat doon kay Janet Lim Napoles. Melody?
June, malaking bagay nga para sa mga residente sa paligid ng Fort Santo Domingo dito sa Santa Rosa, Laguna, ang paglilipat dito kay Janet Lim Napoles. Ramdam daw ng mga taga rito ang impact nito, lalo na sa pagdating sa seguridad. Dumadaan daw muna kasi sa inspeksyon, lalo na yung mga may sasakyan, papasok at palabas nitong Fort Santo Domingo. Hindi naman daw kasi ganito kahigpit noong bago pa man pumutok ang balitang paglilipat kay Napoles mula sa Makati City Jail. Ang ilan nagsasabing okay lamang daw kung para naman sa ikabubuti ng lahat. Ang iba naman sinasabing hindi sila kumbinsido dahil may pangamba raw sila sa kanilang seguridad. Baka kasi magdulot ng tensyon sa paligid ang pagdidetine dito kay Napoles. Isa rin sa kanilang nabanggit ay ang curfew dito sa loob ng Fort Santo Domingo na posible din daw na muling ipatupad. Pabor naman dito ang ilang mga residente. Ayon naman sa pulisya, may curfew naman daw talagang ipinatutupad sa Fort Santo Domingo mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Mas pinaigting nga lamang daw ngayon ang seguridad. Hindi raw pwedeng pumasok ang mga walang permit o kaya identification card o ID. Yan muna ang pinakasariwang balita mula dito sa Fort Santo Domingo. June?
Maraming salamat, GMA Stringer Melody Galasao.